Meron tayo ditong isda. Bali nahuli ng mga bata, binigay sa akin. Ang gagawin ko, babalik ko doon sa falls. Babalik ko doon sa falls kasi doon nila nahuli. Baka bantay ito sa falls eh, diba? Baka itong bantay niyan. Babalik natin.
Mababaw.
Babalik ko ano? Babalik ko. Doon. Tara, samahan niyo ako.
Ano yan, ya? Dito.
Babalik natin.
Dito.
Ewan ko lang kung anong isda to.
Dito yan eh. Dito na uli yan, ya?
Oo. Ayan na.
Dito.
Balik na kawalan natin. Ayun pala ang kanyang bahay. May bahay pala siya doon.